So hi guys, maayong gabii sa tanan. Dear Charo.
Hoy.
Hi! Dear Nonon Vlog. Hoy, Ginoo ko. For today's videos, guys, ay ano, mag-prepare po tayo ng ano kaning Ulam sa ano gani karon tawag gani te sa Prepare po tayo ng ulam para pang hapunan.
Bagyo beans. Oh, ano? Tanghalian. Oh.
So, ang ulam po natin na lulutuin ay ano is Baguio beans. Lalagyan po siya ng sardines, sardinas or tinapa. So, ayan guys, mag-prepare po muna kami para makasyagit ang tanan. Sa hindi pa nakakasyagit, magsyagita na ta para oh, guys, kanang malapit ng birthday ni Brenda ngayong Saturday. So ano, pupunta ako doon pagkatapos ng aking work. So ulahi lang ako darating doon kasi may work kasi ako. So kanang bahala na, bahala malit ako sa mga kaganapan, mahuli ako sa kaganapan, at least na makapunta ako doon kasi sabi ni Madam Brenda is 5 p.m. ang celebration daw doon sa kaniyang Hinaguan Farmhouse. So, ayan guys, then nag-update lang ako doon, no, di ba? Ay! Yan po, BFF, ang ano, Baguio beans. Ito po ang Baguio beans at ito po ang kanyang mga panakot. So, hiwain po natin to guys, ha. Yan guys, mag-prepare po na. Ito po ay atsal. Atsal sa manulit, guys. Cut off naman ugma ang February. Ito ang bawang guys, bawang. Bawang at luya.
Kailangan na. Oh. Nanang isa ka. Dili na mao. Tarong tong daw ng guba dito mo isa ba tong pouch na isa. Yan.
O, diba? Panitan na to guys. Bisaya ba? Bisaya ito. <laughs> Hi! Panitan guys. Balatan natin siya.
3 minutes sabi ang upload ganina. Ayan na guys, tapos ko na pong hinihiwa or gutad-gutad ang kanyang panakot. So mag-ano na tayo, maggisa. Gisayin na po natin ang ating panakot, guys. Ayun na ang oil doon ay nakaano na. Naka. Ikaw na ang maggisa, guys. Ayan guys. Papa-brown po natin siya, guys, para may maamoy-amoy ang kanyang ano.
Sardinas. Iya na lang.
Ayan, nilulunod na ang Baguio beans. Ito po ang Baguio beans, guys. Lalagyan po ito ng sardine.
Uy, ano ba yan?
Okay na siya, BFF. <laughs> Makasyagit gyapon to siya.
Uy,
So, ayan guys. Ito po ang Baguio beans. Yung toyo. Ihora te dilit.
Ayo.
So ayan. At lalagyan na natin ng sardines. Go BFG. So ayan. At isi-shake na natin, guys. Isi-shake shake na natin, guys. Ito pong sardines. Durog-durugin natin to, guys. Ulam for today, guys. For today's video ay ano, Baguio beans na nilagyan ng sardinas. So, ayan guys, masarap po ito, guys.
Asa nga to kanya nga kuan recto?
Sarap, guys. So ayan.
Ma, pag ko magbaon lang ma, ulit lang lang ko kami para ma,
Kira ko na siya makabawal ka ba? Ba't inay?
Kain na po kami, guys. So, ayan po ang ano, Baguio beans. So ready to eat ang aking mga BFF. Ayan guys.
Ay naman ako tubig.
Yes, BFG Isabelo.
Ay, mani.
Tapos na po kami, guys. So, ay, okay, go back.
Lord, dito ikaw makapalangin ka. Salamat.
Ginoo. Amen.
Amen. Ganahan ka.
May ka BFF.
Ako ba, di ko sabi ng kawatan ako sa
Mama.
Kani ko naman ano.
Hindi na ako nga. Hindi na gasto itong yata ng kuya.
Na ako.
Ito yung bagay na ako dili.
Go BFF.
Kani.
Kaan na may BFF. Ayan, BFF.
Pa, serving spoon sa pa be. Sa gulay pa be.
Oh.
Ngaan BFF.
Mga unta BFF. Ito naman. Dahil
Lami kayo ang sayote, BFF.
Sayote din.
Oh, sayote. Ang Baguio beans. Ay!
Hi! Ang saba ka.
Nagkuha na yung mga kung tapos na wala. Kung tapos na lagyan ng lang.
Patuya mo na.
Namay ka na.
Sarap.
Milit karon.
Sabihin lang ano to.
Goodbye, guys. Mag ano po kami, kakain muna po kami.